Magandang araw mga ka-agri, meron tayong isang katanungan na sasagutin natin ngayong araw. Ang tanong, bakit mo nga ba kailangan ng Okuda Flatbed Dryer? Isa sa mga dahilan bakit mo kailangan ng Okuda Flatbed Dryer ay, nako mga ka-agri, bawal na po magbilad sa gilid ng highway. Nagbibilad tayo sa kalsada, nadudumihan yung palay, natatalsikan ng kung ano-anong bagay. At syempre, pwede yung masagasaan ng mga sasakyan na dumadaan sa kalsada o tag-ulan na. So kapag di yung tag-ulan na, mas kailangan mo ng dryer. Siyempre, natatakot tayo na tag-ulan na, pwede tayong mabulukan ng mga bagong aning palay. Nangangamba tayo na baka biglang umulan, biglang bumuhos yung ulan, mababasa yung palay natin. Napakadaling gamitin ng Okuda Flatbed Dryer natin. Napaka-komportable. Pwede mong pindutin lang to, on and off lang. Set mo yung ating temperature. Set tayo ng timer. So, ganun kadali lang gamitin. Pwede ito sa mais at pwede ito sa palay. Hindi mo na kailangang pumila sa mga drying services. Lalo pag harvest season at tag-ulan. Nako, napakahaba ng pila sa mga drying services. Pwedeng pwede mong itong pagkakitaan. Drying services. Mamili ka ng palay. Tuyuin mo gamit yung ating Okuda Flatbed Dryer. Gawin mong bigas, tsaka mo ibenta. Ganon mga ka-agri, mas malaki ang pwede mong kitain pag meron kang sariling Okuda Flatbed Dryer. Ano pa mga ka-agri ang hinihintay nyo? Mag-inquire kayo sa amin, sasagutin namin yung mga question nyo, paano tayo makakabili ng dryer. Nandyan lamang po yan sa My Happy Farmer FB page. Salamat mga ka-agri!